Okay mga boss. Meron ako napanood, ano, trending to ha, yung kay boss. Followers ako nito, hindi ako kalaban boss ha. Ano lang, bibigay lang ako ng idea. Doon sa trending videos mo na engine brake sa Barako. So yun, para sa akin boss, ano, hindi tayo basher, hindi tayo basher. Mali yung engine brake nakakasira ng clutch housing, idle gear, top gear or sub gear ng Barako. Yung sa para sa akin mga boss, ano, syempre marami kang followers, tapos maraming Barako user. Dapat itama lang natin yung ano, yung mga impormasyon. So para sa akin mga boss, wala talaga yung engine brake, hindi yun ang nakakasira ng clutch housing ni Barako. Yung engine brake daw ang nakakasira. So hindi boss, para sa akin ha. Pero hindi ako kalaban. Papakita ko lang. So meron tayo, puro Barako ito mga boss, oh. And marami rin naman tayong ginagawang Barako dyan. Puro Barako yan. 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 Ganito yun mga boss, no. Kung nasisira yung, ang tawag kasi sa Yamaha nito, top gear. Yung nasisira dati sa clutch housing ng SDX, top gear. Ito, sa akin naman, sub gear. Ngayon, pag ito nasira sa yung idle gear, sa yung kick gear, ibig sabihin, sa pagsipa yon. Walang kinalaman yung engine brake. So yun mga boss, sana open-minded ka. At yun, shinare ko lang para sa akin mga boss kasi halos Barako rin yung ginagawa natin. Kaya yun, sana malinawan yung mga Barako users kung ano talaga yung nagiging problema nito. Yung clutch housing nasisira, tapos nabibingot yung ngipin ng tatlong gear kalimitan. So hindi sa engine brake yan mga boss, ano, para sa akin. Pero inuulit ko nga, followers mo ako kaya nakikita ko yung mga videos mo. Tapos hindi tayo naghahanap ng kalaban. Base sa aking experience mga boss, sinishare ko lang. Basta yung engine brake, wala siyang kinalaman sa clutch housing. Kung dito siguro ang masisira sa engine brake yun. Pero kung dito sa likod na ito, yung top gear o sub gear, sa kick gear at sa idle gear, sa pagsipa yun nasisira boss. Mga boss, ano? Yun lang mga boss. O, peace na lang. Merry Christmas.